one hundred seventy-seven na pulis na sangkot sa illegal drugs kinasuhan na ayon kay P B B M. Higit one hundred fifty-one thousand drug cases na isampa ng Marcos admin sa iba't ibang mga korte. Narito ang news scoop ni Judith Estrada Larino.
Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na may mga aksyong ginagawa ang pamahalaan upang mapanagot ang mga opisyal na sangkot sa ilegal na droga. Ayon kay P B B M, umabot na sa one hundred seventy-seven police officers sa Metro Manila ang kinasuhan dahil sa drug-related offenses, kabilang ang pagtatanim ng ebidensya, unlawful arrest at excessive violence. Aabot naman sa one hundred fifty-one thousand eight hundred eighteen cases na may kaugnayan sa ilegal na droga ang naisampa ng Department of Justice noong twenty twenty-two at twenty twenty-three, habang nasa one hundred twenty-one thousand five hundred eighty-two individuals naman ang naipakulong ng mga otoridad dahil sa pagkakasangkot sa illegal drug trade. Iginiit ng Pangulo na ang magandang numero ay patunay lamang na epektibo ang ipinatutupad na kampanya laban sa illegal na droga. Una nang pinagmalaki ng Marcos administration na nakakumpiska ito ng ten point four one billion pesos na halaga ng illegal drugs mula Enero hanggang Disyembre noong nakalipas na taon, habang mahigit twenty-seven thousand barangays naman ang napalaya na mula sa impluwensya ng ipinagbabawal na droga. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.